Yo, what's up guys? Ayan, mega mega love shoutout po sa lahat. Ayan, welcome back guys. Ngayon lang po ulit makakapag video, makapag-upload ng video sa YouTube na kumbaga ng vlog. So puro kan tayo, puro sa travel tayo, puro tayo mga naka-live sa biyahe papunta dito sa Dasmariñas Bayan. So for this video guys, ay ayan, samahan niyo ako guys. At pupunta tayo sa Quezon City sa may East Avenue sa Philippine Heart Center, kung saan ay dun po nakakumpay ng ate ko. Bali inoperahan po siya sa puso at nagbara po yung puso niya. So sa awa naman ng Diyos, nakailang araw din po siya sa ICU at ngayon nasa ward na po siya for recovery po. So samahan niyo ako guys at pray niyo po na sa pas ng recovery ng ate ko. So ayan, at papupunta na po tayo ngayon doon. Ang oras po ngayon dito ay alas 5. So sana bago mag alas 9, alas 8, alas 9, makarating tayo doon sa East Avenue sa Philippine Heart Center. So ayan guys, at papunta na ako doon, samahan niyo ako guys. So ayan guys, at paalis na tayo dito sa bahay. So magmotor tayo hanggang doon sa may FCIA, then iwanan ko yung motor, hindi ako magmumotor papunta ng Quezon City, mag-commute ako. So ayan, at paalis na ako rito. Samahan niyo ako guys. Punta na tayo ng FCIA para iwan ko yung motor doon. So ayan nga guys, at andito na tayo sa FCIA, no? So iwan natin dito yung motor. Ayan, yung ating motor. Makita. Iwan natin siya rito at mamaya balikan natin siya. So yan, magsakay tayo ng bus na biyaheng Pasay. Punta na tayo dun guys. So ayan, samahan niyo ako guys. Punta tayo ng Philippine Heart Center. So ayan, dito na ako sa sakayan ng bus, ano, papunta ng, so ayan, oh, ang daming pasukan ngayon. Busy day dito guys sa ngayon. So antay tayo ng bus papunta ng Pasay MRT. Sakyan natin Pasay MRT. Guys, at tayo na ay nakasakay dito sa bus. Papunta na tayo ng MRT. Sa Don Aldrin bus lang ang sakyan nyo para siguradong sa MRT kayo mabababa. Kasi pag ibang bus ang nasakyan nyo rito, Heritage lang ang abutin nyo. So ayan guys, at tuloy-tuloy lang tayo. Diretso muna tayo dun guys. Abangan nyo na lang po. Punta tayo dyan. Sa expressway, ano? Pasok na kami ng expressway Cavitex.
So ayan guys, at dito na nga tayo sa Pasay, kung saan yung garahe ng Don Aldrin. So didiretso na tayo ng MRT para makasakay tayo ng MRT. Ayan. Ayan, diretso na tayo MRT, ayun oh, MRT. Ayan, diretso lang guys, sige. So ayan guys, at tabi ko muna yung cellphone ha. Baka mahalit dito, no. Tawid na nga tayo, no. Dito muna tayo ng MRT. Ay, lalim. Pasay. Tuloy-tuloy lang tayo guys. Ayan. Diretso lang tayo. Masyado maingay talaga dito sa Manila. Maraming sasakyan. Hindi katulad sa Cavite. Kaunti lang sasakyan. Ayan at kuha tayo ng ticket. Sakay tayo ng MRT. Ayan, at dito na nga tayo sa MRT, no? So, hindi pa tayo naka-CR. Mag-CR muna pala tayo. Papasok na tayo, no? Okay lang, mamaya na, doon na lang. Mabilis naman to. Dire-diretso to guys. Sakay tayo ulit ng tren. Matagal tayo hindi nakasakay sa train. Ilang years din. Ako, na-traffic. Dami yatang pasahero. Ayan. So ayan guys, at nandito na tayo sa MRT, no? Sakay na tayo. Antay lang natin umalis. At bababa tayo ng Kamuning. Kamuning tayo bababa. Para sakay tayo ng jeep papunta dun sa Philippine Heart Center. So ayan, antabay ulit guys. Babalikan ko kayo. Ayan guys, at dito na tayo sa GMA Kamuning.
No? So from GMA Kamuning, sasakay tayo ng jeep papunta ng Heart Center. So ayan, update ko na lang ulit kayo guys kung asa na ako at ayan, pababa na ako dito. Ano ba? Ato. So ayan, ay. Hila. So <laughs> kamali pa tayo ng labas, no? So ayan, at sakay na tayo ng jeep papunta ng Heart Center. Ito, pababa tayo dito. So ayan, at update ko na lang ulit kayo guys. So ayan guys, at nakasakay na nga tayo ng jeep papunta ng Heart Center. Nandito tayo sa may GMA Kamuning. So sakay tayo ng jeep papunta dito. Ayan ang update ko sa inyo guys doon. Update ko ulit kayo mamaya pag ano. Malapit lang dito. Kasi minimum lang yung pamasahe. Update ko na lang ulit kayo guys. So ayan nga guys, at andito na ako sa Philippine Heart Center, no? Saan dito nakakumpine yung ate ko. So ang visiting hours now ay 9 o'clock pa, so is almost 8 o'clock pa lang guys. So chat ko muna yung bayaw ko kasi nasa taas yung bayaw. Pababain ko muna rito. Kaya makaakyat eh. So ayan, update ko na lang ulit kayo guys kasi akyat ako mamaya dito. So ayan guys, at andito na nga ako sa ate ko, no? So dito na ako sa loob ng Philippine Heart Center at ito na po yung ate ko. Hi ate. Kaway ka sa vlog ko. Hi, hi fans. Tulungan niyo ako makalabas dito. Pagaling. Pagaling. Pagaling ka ate at palakas ng katawan para madaling makarecover. So sa awa ng Diyos guys, nakalabas na siya ng ICU. So dito na siya sa ward. Nagkako na lang siya. Para sa pray lang ang kailangan natin guys para sa mabilis na recovery ng ate ko. Thank you sa support guys. Eto. Ayan o. Ayan. Napakahirap talaga pag may sakit ka talaga na bigla-bigla. Kaya kayo dyan mga guys, yung mga iba dyan na mag-iingat habang bata pa, iwasan natin ang mga tumaas ang sugar, no? Ito dahil sa sugar to, nagbara yung puso niya, naoperahan siya. So, iwas-iwas sa mga matatamis, katulad ko, na meron na ring Diabetes, no? Medyo ingat-ingat lang talaga. Number one natin ingatan yan para sa mabilis na pagbaba ng ating sugar. So ayan nga guys, at ayan, at dito muna ako, tambay muna ako rito hanggang mga ilang oras para kasi ang limit naman dito hanggang alas 12, no? Alas 12. Samahan ko muna si Bayaw dito hanggang alas 12 siguro at dito muna ako magtatambay para may kasama si Bayaw at masamahan ko din yung ate ko. So ayan, mega love shoutout po sa lahat. Thank you very much for watching. Hanggang dito na lang po guys. Sa mga gusto pong maka-support, kung mayroon kayong kaunting pang support dyan, please send me phone sa chat box po nito. Maraming maraming salamat po guys. Ano, matulungan yung ate ko na makalabas dito. Ay pag-pray niyo lang po. Maraming maraming salamat po guys. Thank you very much po.